Habang ako, masama ang pakiramdam. Pero ganun pa man yan, tuloy lang, liyad lang yan. Hanggat kaya natin magtrabaho, magtatrabaho tayo. Okay guys, restock ulit tayo ng mga karne namin, no. Ito, dalawang planggana ng jowls, dalawang planggana ng karne ng baka, oh. Mga solid dyan, mga panalo yan, oh. Mga baka, jowls. At dito naman sa loob is yung mga gulay na pinamalengke ng mga tropa ko kagabi, oh. Ayan, oh. Gulay, white onion, kalamansi. Ito naman isa is luya. Ito, sa mga may favorite dyan, sansaon chicharon powder, oh. Busin nyo lahat yan, mga kosa. Ito naman, mami. Oh. Kabilang banda naman, nagluluto yung tropa natin, oh. Ayan, lugaw. Ito naman is sabaw, oh, ha? Tamang asikaso lang, araw-araw ganito, oh. So, habang ako, masama ang pakiramdam. Pero ganun pa man yan, tuloy lang, liyad lang yan. Hanggat kaya natin magtrabaho, magtatrabaho tayo, oh. Then, ito na yung mga pinamalengke nila. Ang trabaho ko dito is ligpitin yan, lahat yan, liligpitin ko lahat yan. Asikasuhin ko yan, sasalansan ko isa-isa. Okay? May kasama naman ako dito, si Tarub. Nandito si Tarub, may backup tayo. Oh. Yan, oh. Luto, luto. Tapos, linis, linis, yan. Tapos, ang pinaka-main trabaho dito is, eto, mga karne dito sa labas. Kailangan ko na itong trabahuin. Ilaga lahat ng sabay-sabay para maluto na. Okay? Mm. Ngayon, banat. Yun. Kaya ikaw, kung may balak ka magsimula ng maliit na negosyo, dapat naka-ready ka. Hindi pwedeng patamad-tamad. Kailangan, banat lang banat. Okay? Oh. Diyan muna. Mag-asikaso na ako. Peace.